What's up guys, narito na naman tayo sa panibagong video guys. So narito pala tayo sa mga bahay ng mga villager guys. Maghanap tayo ng mga pagkain dito. Tara, samahan niyo ako. So dito tayo guys. Ito naman dito eh. Hmm? Okay. Duh, duh, mga chismosa. Lalo, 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 lalo. Mga marites. Ano guys, maghanap tayo ng mga pagkain. Maghanap tayo ng mga kahoy dito guys. Hmm. Uy, may nakita tayo guys oh. Ito na itong yung araw guys, kung nasaan na yun guys. Palapit na yung gabi guys. So guys, maghunting muna tayo guys, maghunting muna tayo. Ali guys, ali guys, ali guys, ali guys, ali guys. Oh, sad kupal. Hmm, patay. Saan naman to ay? Hmm, hmm, ano to? Loh, go to. Mura magbuti kumpul nga bahay ninyo. Hmm. To, ano na naman to? Uy. Parang wala. Uy, halaga. Uy, nakabilin. Saan naman to kung kuwan? Ah. Kira, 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 kira. Hmm, asa saan yun? Uy, palubog na yung araw guys. Palubog na yung araw. Palubog na yun. Palubog na guys, palubog na. Tara sa sunset, sunset. Sunset, sunset. Oh, suya ito. Oh. Hmm? Screenshot nyo guys. Screenshot nyo. Screenshot nyo. Mga kupal eh. Joke. Ano naman to? Uh, tubig. Kailangan na tubugan ng tubig para di masusot ng bayan. Hmm, no. Hmm, ano masug diha. Ini. Uy, lo. Ano armor oh. Nati armor guys. Nati armor guys. Tara guys, tara guys. Samahan nyo ako guys. Matulog tayo dito guys.
So guys, abangan nyo yung next video ko guys. Don't forget to subscribe guys this video and like guys. Abangan nyo ako bukas guys.